Hello guys, ayan at magagata tayo ng sigarilyas. Kinakain ba kayo niyan? Gulay ng sigarilyas. Ayan, ating igata. Pinayat natin ng pino yan. At ating lalagyan yan, manok yan, bawang sibuyas. Igisa natin yan siyempre. At siyempre meron ding paminta. Ayan. At meron din siyempre asin. Hindi tayo gumagamit ng patis. Asin lang. At merong unang gata. At siyempre, ayan ang pangalawang gata na gagamitin natin sa pagluluto. Ayan, sigarilyas, gata. Yan, sige, at atin ang igigisa. Unahin muna natin ang manok. Papupulahin natin yan. Prito muna natin yan. Para lumasa, para maluto ng maayos.
Hindi totoo yan.
<clears throat> Yan, haluin natin mabuti. Papupulahin natin yan. Yan, takipan natin. Ayan, pinutol-putol na natin ito. Ikinat natin ito para mabilis lang. Ayan, medyo mapula na. Ayan. Yun, tabi muna natin sa tabi at tayo magigisa ng bawang sibuyas. Ihulog na natin ang bawang. Ayan, dahil mapula na yung manok. Ayan, haluin natin yan. Halu-haluin para ma-mix. Sunod na natin ang sibuyas. Ayun. Oh. Haluin uli natin yan. Siyempre. At isama na natin yung paminta. Kunti lang at medyo maanghang yan. Mga hindi kaya ng bata. <clears throat> Yan, at asin. Hindi natin lalagyan ng patis yan. Ayun, haluin natin yan. At isama na natin ang manok. Yan. Okay na yan. Wow, sarap niyan. Lagyan natin yung seasoning. Pampalasa, siyempre, konti lang. Yun. <clears throat> Haluin uli natin. At isunod na natin ang kung tawagin ay sigarilyas o kalamismis kung tawagin sa amin sa Cavite. Ayan, sigarilyas. Igisa rin natin yan. Haluin natin mabuti tapos tatakipan natin yan para lumambot. Ayan, mamaya natin ihulog yung mga gata. Pangalawa at una. At siyempre gigisa muna natin yan. Yun, wow. <clears throat> Takipan na natin. Ayan, at ilagay na natin yung pangalawang gata. At dahil kinat na natin to, siyempre paiksi na lang natin para hindi kayo matagalan.
Kaya igahan natin yan sa pangalawang gata para masarap. Palambutin natin ng malambot talaga. <clears throat> At ginayat natin ng maliliit yung sigarilyas, oh, di ba? Yan. Ayun, oh. Okay na. Di ba? Haluin natin. Oh, yun, iga na. Ayun. Ayan. Lagyan na natin yung unang gata para lumapot o maglangis. Ayun, oh. Yun, isang nyug lang yan. Kasi konti lang naman yung sigarilyas. Ginata natin yung niyog. Yan. Takpan muna natin. Ayan na, oh. <clears throat> Diba, guys? <clears throat> Malapit na maluto. Malambot na yan, guys. Ayan, oh, sako, kasarap. Yun, at luto na. At hanggang dito na lamang. Thank you very much sa panonood. O, luto na.